Hello, good day mga viewers and subscribers at sa mga bagong ligaw o naligaw lang sa channel ko, subscribe nyo na yan para updated kayo sa mga new video na gagawin natin. So, ang video pala na gagawin natin about Social Blade is about sa tandem na ito na sobrang bilis mag-grow ng channel na. So, noong October, nung first time ko napanood yung video nila, is siguro nasa 30 to 40 pa lang yung subscriber nila. And then, nung November until now, bumulusok talaga yung channel nila. Yung tandem na ito, ang tawagan pala nila is mga kahabhab. Yung iba naman tawag sa kanila, kulang-kulang. Kasi nga, kulang ng buhok o ngipin. <laughs> Kaya, simulan natin yung video na to. So, ang pangalan pala ng channel na ngayon na search natin is Randy and Andong. So, dalawang to nakakatawa pag nagluluto, tapos pag magmumukbang na, nagkwentuhan pa, minsan nag-aagawan pa ng kanin. So, kaya i-type na natin yung name nila. Randy, dito na pala. Search lang natin. Check mo yung browser natin. Wait lang natin. So, yun na nga ito. Mag-a-appear talaga kaagad yung pangalan nila sa una. Pangalawa yung pulutan cooking ideas as nag-influensya din sa kanila na gumawa ng channel o video nila. So, kaya click na natin channel na. Okay, alright. So, andito tayo ngayon sa socialblade.com na kung saan transparent naman ito, nakikita ng mga YouTube creators content. Kaya ma-access nila kung ano yung gusto nilang malaman na ba sa channel. So, start tayo. Randy and Andong. For now, meron na silang 73 uploaded video. Ito, nung isang araw lang, 100K lang ito. Ngayon, bumulong agad ng 117K. So, yung video views nila is nasa 8,772,119. So, yung country natin, siyempre, PH o Philippines. So, yung account nila sa YouTube nagawa is noong October 1st lang. Believe niyo, October 1st to December, naging 117 kagad yung subscriber nila. Mahirap pa gawin yun kung hindi ka kilala.
Okay? Sa Social Blade rank naman is pang 56 sila. 56,214. Sa subscriber rank naman is 268,931st. Sa video views naman rank nila is 76340. Sa country rank naman is 2,021st. Okay? So, yun nga. Grabe yung channel ng dalawang to. Naging trending din to sa social media or sa YouTube platform. So, ngayon naman, makikita nyo dito, 42.1K subscribers for the last 30 days. Kung makikita nyo yung red na to, medyo bumaba ng 11%. Okay? So, tignan naman natin nung first time na nag-umpisa sila kasi makikita naman sa chart dito, no? So, kumbaga, yung October 8, start na kagad yung pasok ng mga subscribers nila hanggang sa papunta na dito sa December 17. Grabe, 12,000 yung nadagdag. Okay? So, punta naman tayo sa estimated monthly earnings. Grabe. Pinakamababa na yung $1,000. So, kung ating i-compute yan, malamang malaki-laki na rin yan. Kung ang updated yata ngayon na palitan ng dollars is nasa 48 yata or 49 kasi pababa pataas yun eh. Sabihin natin 1,000 times natin to 48. Grabe. Malaki-laki na rin yan. Kumbaga, gumagawa ka lang ng video sa YouTube para magkapera. Punta naman tayo din sa pinakamataas nila na earnings na monthly. 16K thousand dollars. Biruin mo magkano yun. Kung sa times natin sa peso, 16,000 times 48. Naku, grabe. 768,000. So, sa dalawang to, malaking tulong na to kasi pareho sila mga tatay, lolo na rin. Tingin ko si Randy is lolo na to eh. Kasi sa nabanggit sa video niya, may nabanggit siyang apo na kasakasama niya.
Sa video views naman nila for the last 30 days, grabe ang bilis, 3.999 million. 3,990,000 million. Basta yun na yun. Sa yearly naman, estimated lang to. So, disclaimer lang, hindi ibig sabihin na nakalagay kaagad dito is makaklaim nila yan or sinasahod nila yan. Pwede din yan basehan lang na guide natin kung magkano na yung naipoproduce nila or kikitain nila. So, since bago sila, ito, potential talaga ito. $1,000 to $16,000. So, for sure, sa darating pa ng mga buwan, maghihit tong dalawa tandem na to. Mga kahabhab. Dahil ako, pati ako, pinapanood ko lagi itong dalawang to pag nagluluto na kasi ang sarap ng tignan, normal lang. Masarap pa pag mumukbang na kumakain. Okay, tignan naman natin sa kung ilang subscribers yung napupuno sa kanila araw-araw. Simulan natin sa nung 11, January or December 11 hanggang pababa. Grabe. Pumapalo ng 1.9, 1.5, 1,000 subscriber daily. Minsan pa may 2,000 na subscribers daily na napupuno sa subscribers nila. So, yung pinaka-last na yung araw na to, updated yung Wednesday, which 1K nga yung nadagdag, means naka 170 na sila. Eh, kung titignan natin sa taas, 98 oh. Grabe ang pasok. Okay. Kaya congrats sa dalawang to. Kaya sobrang bilis din ng views nila sa channel nila. Umabot agad ng 3,999,000. So, hope ako maabot ko rin yan someday. Tiyaga lang. So, kaya, yung mga nagsastart pa lang dito, huwag kayong mapanghinaan ng loob kasi darating yung time na tayo na naman yung mapapansin sa YouTube. Kaya, tiyaga lang, and huwag mainip. Kaya, believe in yourself at hayaan nyo yung mga haters or bashers na nagko-comment sa mga video na ginagawa nyo. Ang importante, tuloy nyo lang. Kasi, kung passion nyo talaga yung pag-YouTube, ibibigay at bibigay sa inyo yan. Okay guys? So, hanggang dito na lang yung video ko. Next time, gagawa tayo ulit.
Kaya maraming salamat sa panonood nyo. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please paki-like, share, and please subscribe nyo na rin para updated kayo sa video na gagawin pa natin. Okay, alright. Merry Christmas. Maraming salamat. Bye-bye.